May nakita na naman akong kakaibang prutas mga kaluds. Ano, ano tawag kaya dito, no? So, ano tawag dito sa prutas na to? So, nakakain na ba to? Nakatikim na ba kayo ng ganitong prutas, ano? O, di ba? Ang daming bunga, oh. So, manguha kaya tayo, no? Pwede makahingi. Hingi kami dito, ha? Walang sumasagot. <laughs> Yun, ang daming bunga, oh. Yun. So, ito pala yung ano, pag hindi pa hinog, o maliliit pa lang ganyan. So, pag lumaki na, ganito na, oh. Grabe, kita ba? Ayun, kuha tayo. Yun, oh. Oh, nakakain na ba kayo nito? Anong tawag nito? Ang dami na nga, may na nga nahuhulog na nga dito. Yun, ang dami, oh. So, manguha tayo and subukan natin. So, ayun, daming bunga mga ulos. Ano kaya tawag dito? Ang tanong, nakakain ba yung ganitong prutas? Nakakain ba to? <laughs> Ang dami, oh. So, kuha lang tayo ng maubos natin. So, bigay natin si mama. Tanungin natin kung nakakain ba to. You know? Alay, ang dami. Ah, may gulay. May mga ano pala, may mga langgam pala na mga maliliit. You know? Siguro matamis to kasi may mga langgam-langgam. Diba? So, ilang piraso? Apat. Okay na siguro to. Dagdagan natin, dagdagan natin. So, ayan oh. Meron malaki dito. Oh. Ala, hindi ko maabot. Baka ano na tayo, illegal trespassing na yan. Hindi natin maabot eh. Dito lang tayo sa labas ng ano. Di ba? Pag nasa labas na na yan ng bakod, oh, pwede na tayo manguha. Ah, ayun oh, kinain na ng, kinain na ng ibon, oh. Pero meron ako doon kukunin yung medyo sa taas. Ito. Yun. Pero ang daming langgam. Ang daming langgam na masasakit. Ah. Bah. Okay. Okay, so sa mga nakakaalam ko anong tawag dito, ano? Ano kaya tawag dito sa prutas na to? So nakakain ba kaya ito? Okay. Okay. Kinchana! Okay. Wala ba cellphone mo? Oh? Ang tawag ka niya?
Ang uh, tambis.
Ah, tambis. So tambis pala tawag dito.
Makopa ko sa Tagalog.
Ah, okay. So makopa pala. Ito yung ano. And so ayun na nga mga kaluds, pero nagsabi makopa daw to. Ma!
Makopa daw dyan, ma. Makopa din man. Ano, subukan natin? Nakakain ba to?
Hindi?
Nakakain to. <laughs>
Sa Tagalog, makupa.
Ah, makopa pala to. Oh, ito. Wala lang hugas-hugas siguro to. Hmm.
Amin ko sa
Okay. Tamis-tamis din pala to. Okay naman kayo. Hindi naman kaya ako mangisay nito. <laughs> Hmm. So, okay pa to. Masarap, masarap. Hmm. Kung gusto ko pa manguha. Hmm. Okay, thank you. So,